Buti na lang at matalino tong aking sister. Gumawa siya ng paraan para may ulam kami. Hi guys! Samahan niyo akong kumain. Ayan po, pansit po siya, pansit bihon na nilagyan ng sabaw.
Hello! Kain tayo, guys. Ng ayan o.
So, ayun, samahan niyo akong kumain.
Luto ng kapatid kong pansit na gisabawan.
And gawa-gawa lang talaga to. Gawa ng paraan para may ulam.
Pansit bihon to tapos gisabawan.
Bumili kami ng chicken na yung luto na, and then yung dalawa, nilagay ng kapatid ko dito sa pansit bihon.
Para-paraan na lang talaga ng ulam.
And sobrang sarap naman. First time kong nakakain ng ganito.
Para-paraan ng ulam, bumili kami ng manok.
Kasi talagang wala na kaming maisip na ulam.
Ay, nilagay dito.
Kasi nagluto na kami ng isda, pritong isda, isda na sabaw, manok, and nilaga.
Ayan o.
Wala na talaga kaming naisip na ulam.
Repolyo.
Yung eggplant, na ayan, naulam na rin namin yan. Itlog, itlog maalat, ano pa ba? So, ayun.
At tayo.
Dahil matalino ang aking sister at may nakita siya doon sa stock namin na may pansit bihon pa. So, ayan, niluto niya. Ayan guys, kain po tayo!
This good. Thank you so much for cooking, kapatid. Lalo na, parang siyang sotanghon din. Pero pansit bihon to. Aking kapatid na nagluluto.
So, ayun guys, sana na-enjoy kayo sa aking video. Kain po tayo. Don't forget to follow and share, subscribe my YouTube channel.
Bye-bye! Nakita ko.